Isang napakagandang Sabado morning sa ating lahat, lalong-lalo na sa mga katulad kong mommies na naiiwan sa bahay at nag-aalaga sa kani-kanilang mga anak. Ngayon nga ay weekend, kahit na walang pasok ang mga bata, bakit ang aga-aga ko pa rin nagigising? Kahit na gusto ko pa sanang matulog at sabayan yung mga bata na matulog pa ng matagal, pero iniisip ko pa rin yung mga trabahong gagawin ko dito sa bahay. Kagaya nga nito, kailangan ko nang bumangon para maisampay itong mga damit na nilabhan ko sa labas para matuyo. Nilabhan ko na nga itong mga ito nung Friday night para kako ngayong maghapon ng Sabado is magpapatuyo na lang ako. Kahit na wala pa yung sikat ng araw, a ket imbilag ko, ta no mamagada nga dagus kunak. Nung nakabilag na ako ay umakyat na ako dito sa taas at uminom na rin ako ng maligamgam na tubig. Kung constipated kayo, try nyo din gawin ito araw-araw, baka makatulong po sa inyo. Para sa breakfast naming mag-iina, nagluto na rin ako ng pancake at nitong seafood noodles para may pangsabaw sila. At syempre, para maging masustansya pa rin yung kakainin nila kasi instant noodles ito. Tutal, may cabbage at carrots pa naman kami dito sa ref, kaya naghiwa-hiwa na lang ako para mailagay ko na rin dito. May crab stick na rin pala akong nabili sa palengke kaya lalagyan ko na rin. Una, pinakuluan ko lang yung carrots, and then nung pagkulo, nilagay ko na rin yung cabbage, yung noodles, and then yung seasoning, then nilagay ko na rin yung crab sticks. Di nakaluto ako na ket inuray ko pay met nga bumangon dagitoy dua ta nabayag da met nga nariing, daydiay da lang kama nga agkukukot pay. Aglanglangay da pay met nga dua piman, mayat kakatawaan da nga dua. Pag ganitong mga weekend, sinusulit ko talaga yung magpahinga kasama itong mga anak ko. Lalo na sila, kailangan din nilang magpahinga kasi araw-araw na silang pumapasok sa school. Pagtapos ko na yung mga ginagawa ko, lalo na yung paglalaba, at pag wala kaming pupuntahan sa town at wala kaming importanteng pupuntahan, dito lang kami sa bahay. Nanonood ng TV, nagse-cellphone, natutulog, nagkukukot, kumakain, ganun. Lalo na ngayon, napakalamig. Ganito lang kami magpalipas maghapon. At nung magsisiesta nga kami ngayong tanghali, may dumating kaming bisita. Dumating nga itong mga pamangkin ko.
At ito na kay kayapon doon.
May nakisingit mag-voice over, pinagbigyan ko na nga. At ayun nga, nakadalaw nga itong mga pamangkin ko. Siguro naboboring sila sa boarding house nila kaya pumunta din sila dito para maglaro. Sigurado ngang may masayang bata na naman dito dahil may mga kalaro na naman. Hindi na rin sila masyadong nagtagal kasi pagabi na rin, nagpaalam na rin silang umuwi. At halata ngang may ayaw pang umuwi kaya nag-iiyak. Fast forward, kinaumagahan Sunday, pinagawa ko na itong assignment ni Bunso para sa Monday, ready na siya sa pagpasok ulit. Hanggang dito na lang muna for today's mini vlog. Salamat po ulit sa panonood. Mag-iingat po tayong lahat. God bless!
Bye, guys!